Napansin mo ba kung bakit tahimik na naglalakas loob ang Pilipinas sa pagpapalakas ng militar nito? Hindi ito dahil may balak itong manakop. Ito'y tungkol sa mga mahalagang bagay, ang kanyang kaligtasan. Ang Pilipinas ay parang isang maliit na tahanan na matatagpuan sa pagitan ng dalawang abalang kalye na laging may kaguluhan sa paligid, at kamakailan, isang partikular na kapitbahay ang naging labis na naghari-harian, ang China. Ang China na nagpapalakas ng kanyang presensya sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga artipisyal na isla at pagdadala ng mga barko sa mga karagatang sakop ng Pilipinas. Ang ganitong mga aksyon ay nagdudulot ng takot sa marami, kaya't ang Pilipinas ay nagpasya na hindi na basta papayag na maipit sa sitwasyong ganito. Ang layunin ay hindi ang paghanap ng gulo, kundi ang ipakita ang pagpapahalaga sa sarili at ang kakayahang ipagtanggol ang sariling teritoryo laban sa mga pananakop o panghihimasok. Kaya't ang Pilipinas ay parang nag-shopping spree, bumibili ng mga bagong kagamitan sa militar, mga fighter jets, warships, missiles at iba pa. Tayo'y nag-aasikaso ng ating arsenal upang maging handa sa anumang uri ng pagsubok. Pero hindi lang ito tungkol sa mga bagong gamit. Sinusubukan din ng Pilipinas na sanayin nang husto ang mga kasundaluhan nito at patuloy na natututo mula sa mga pinakamahuhusay sa mundo. Parang tahimik na estudyante na biglang nagpakita ng lihim na pagsasanay sa martial arts at hindi dapat basta-basta mamaliitin. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Tara't pag-usapan natin ang mga kagamitan. Ang Pilipinas ay tila nagkaroon ng bagong koleksyon na pinagmamalaki. Kasama na rito ang mga South Korean FA-50 fighter jets, mabilis at matitibay na mga eroplano, ideal para sa pagbabantay sa himpapawid nito. Mayroon na din itong mga frigates mula sa France na puno ng mga missiles, handang ipakita sa sinuman na mas mabuting huwag subukang guluhin ang Pilipinas. Hindi lang ito tungkol sa pagbili ng mga bagong gamit. Ina-upgrade din ng bansang ito ang ating mga lumang kagamitan na parang binibigyan ng bagong buhay ang mga ito sa pamamagitan ng modernisasyon. Ang mga pagbabagong ito ay nagpapakita ng Pilipinas ay hindi na lang basta madaling target ng sinumang magtatangka. Ang Pilipinas ay hindi naghahanap ng away pero handa kung sakali mang dumating ito. Para itong paglalagay ng warning sign sa iyong gate. Hindi ibig sabihin nito na nais mong makipagsagupaan, kundi ipakita mo na ikaw ay handang ipagtanggol ang iyong sarili at ang iyong mga ari-arian kapag kinakailangan at wala ng pagpipilian. Alam ng sino mang may kaalaman sa kotse na hindi lang ito tungkol sa lakas ng makina. Kailangan mo ng bihasang driver upang magamit ng maayos ang lahat ng kapasidad niyon. Ganon din sa militar, nauunawaan ng Pilipinas na walang halaga ang mga bagong armas kung walang mga mahuhusay at tamang tao upang gumamit ng mga ito.
Kaya't napakalaking bahagi ng ating puhunan ay nakatuon sa pagsasanay at pagpapahusay ng kakayahan ng ating mga tauhan. May mga joint exercises tayo kasama ang US at Australia at natututo mula sa mga pinakamahuhusay na industriya. Sinusubukan ng Pilipinas na gawing mga bihasang propesyonal ang ating mga kasundaluhan sa pamamagitan ng pagpapadala sa kanila sa mga kilalang military academies para sa mas mataas na pagsasanay. Hindi lamang ito nakatuon sa mga kasanayan sa labanan, kundi pati na rin sa pagtugon sa mga kalamidad at humanitarian aid. Lalo na't madalas tamaan ng natural na sakuna ang Asia-Pacific region, particular ang mga bagyo. Ngayon ay talakayin natin ang tunay na dahilan ng pagpapalakas ng militar ng Pilipinas. Walang iba kundi ang agresibong galaw ng China sa rehiyon. Isipin na lang natin na may taong palaging nagbabanta sa harap ng iyong bahay. Hinaharangan ka pa sa pagpasok. Malamang, kaibigan, ay mag-i-invest ka sa mas mataas na bakod, tama ba? Ganito ang ginagawa ng Pilipinas ngayon. Napagtanto natin na hindi sapat ang diplomasya lamang. Kailangan din nating ipakita na kaya nating ipagtanggol ang ating mga karapatan. Hindi ito tungkol sa pagsisimula ng gulo, kundi sa pag-iwas dito. Ipinapakita natin sa China na handa tayong tumugon sa anumang aggression pag dumating man sa pinakarurok na wala na tayong pagpipilian. Para lang itong paglalagay ng security system sa iyong bahay. Umaasang hindi ito kakailanganin, pero nandyan lang ito para protektahan ka kung sakasakali mang hingiin ng pagkakataon. Isipin natin ito ng ganito. Halimbawa, ikaw ay isang maliit na hayop sa kagubatan na puno ng malalaking predators tulad ng tigre o leon. Kailangan mong maging sobrang maingat at matalino. Kailangang bantayan mo ang bawat galaw sa paligid mo, maghanda sa mga potensyal na panganib at mabilis na tumugon sa mga banta. Ganon ang ginagawa ng Pilipinas sa ngayon. Hindi nito sinusubukang magbigay ng labis na pahayag o manguna, kundi nagtatangkang tiyakin na makakaya nitong makipagsabayan at protektahan ang kanyang teritoryo mula sa mas malalakas na banta. Sa totoo lang, isa itong delikadong balancing act. Ngunit isa itong hamon na kinakaharap ngayon ng Pilipinas ng may pragmatismo at malamig na ulo. Hindi ito naghahanap ng away ngunit hindi rin uurong. Pasimple lang nating iginigiit ang ating karapatang mabuhay, umunlad at ipagtanggol ang sarili nating teritoryo. Alam ng Pilipinas na hindi natin kayang harapin ito ng mag-isa. Parang sinusubukan nating itulak ang kotse na na-stuck sa putikan. Kailangan mo ng tulong. Kaya't pinalalakas ngayon ng bansa ang pakikipag-ugnayan sa iba-ibang mga bansa sa rehiyon na nag-aalala rin sa galaw ng China. Nagkakaroon ito ng mas malakas na kooperasyong militar, joint patrols at palitan ng impormasyon. Ibig sabihin, nagbabantay para sa isa't isa. Sa ganitong paraan, kahit na maliit na bansa ay may sapat na suporta para manindigan laban sa kahit sinong kalaban.
At hindi lang sa rehiyon nakatuon ang Pilipinas, pinapalakas din natin ang ating mga ugnayan sa labas ng Asya, lalo na sa mga bansang may katulad na interes. Isipin na lang natin na nag-iimbita ka ng mga kaibigan mula sa iba't ibang mga lugar para magsama-sama sa isang malaking party. Mas marami kayong magkakasama, mas malaki ang tsansang walang sino man ang magtatangka na manggulo. Habang patuloy ang tensyon sa South China Sea, ang Pilipinas ay hindi madaling magpapaapi. Iginigiit nito ang karapatan at ipinapakita sa iba na kalmado pero handang ipagtanggol ang sarili. Hindi naghahanap ng digmaan, kundi ng respeto at pagkilala. Isang mahalagang paalala na kahit maliit na bansa ay may karapatang ipaglaban ang kanyang kalayaan. Para sa Pilipinas, ang laban na ito ay hindi lamang tungkol sa teritoryo, kundi laban para sa ating kinabukasan, dangal at pag-asa ng mga anak at kaapu-apuhan ay mabubuhay sa isang mundo kung saan ang kanilang mga karapatan ay ginagalang at pinoprotektahan. Sa huli, ito ang tunay na mahalaga. Hindi lamang ito laban ng mga sundalo o diplomatiko, kundi laban ng bawat Pilipino. Mga mangingisda, magsasaka, mga mag-aaral at lahat ng mamamayan na may pangarap para sa mas magandang bukas. Ito ay laban ng isang bansa na nagnanais na tumayo sa sariling paa, na handang ipaglaban ang mga karapatan sa harap ng anumang hamon. Habang patuloy ang sigalot, hindi lamang sa dagat kundi pati na rin sa mga diskusyon sa iba't ibang plataporma, naging mas malinaw na ang hinaharap ng Pilipinas ay nakasalalay sa mga desisyong ginagawa sa ngayon. Ang bawat hakbang na ginagawa ng gobyerno, bawat protesta na sinisigaw ng mga tao, bawat diplomatikong galaw at humuhubog sa kinabukasan ng ating bansa. Kaya't naman sa bawat Pilipino, nararapat lamang na tayo ay maging mapagmatyag, maging maalam at higit sa lahat, maging mapagmahal sa ating sariling bayan. Dahil sa huli, ang laban na ito ay laban nating lahat para sa ating kalayaan, dignidad at kinabukasan. Ano sa tingin niyo, mga kaibigan, sa mga hakbang na ginagawa natin ngayon, epektibo ba ang landas na tinatahak natin sa paglaban sa China? Sa palagay nyo, nagdadalawang isip na kaya sila sa kanilang mga plano sa West Philippine Sea? Ibahagi naman ang inyong opinyon sa comment section, kaibigan. Salamat sa pakikinig at huwag kakalimutan ng laban para sa ating kalayaan ay hindi lamang laban ng iilan, kundi ng bawat isa sa atin. Hanggang sa muli, maraming salamat po.